Hello, magandang gabi po. Special Operation Group, Anti-Colorum Unit. Ongoing operation dito sa ano to? P. Tuazon, Cubao, Quezon City. Anong araw ngayon? January 28, 2025. Time check. Okay, 6:32 in the evening. Okay. Ang mga tropa po natin, dito po lahat. Naka full force kami rito. So ito, meron na naman kaming nahuli. Buddy, anong ano nito? Anong violation ni sir?
Verify pa lang.
Verify na. Sige, verify muna natin. But sa tingin ko, di mo naman paparahin to kung di ka sigurado eh.
Tabi mo, tabi mo. Tabi mo, ano?
Verify daw, pero itong kabady ko, alam kong alam na niya. Naniniguro lang talaga kasi mahirap na makasuhan eh. <laughs> Yan ang ano namin, nagiging problema namin minsan. Yan. UB Express to na biyaheng Rodriguez sa Rizal, going to Cubao. Okay. Plate number, ano? So, yun lang po. Magandang gabi at wait na lang sa susunod na mga mahuhuli pa namin. Yung update sa mga susunod na mahuhuli namin. Okay? Ayan po, loaded siya ng pasahero. Good evening. Okay po.
Okay, hataw driver mo, mukhang hinihilo ka sa loob, ah.
Ha?
Hataw. Mukhang hinihilo ka sa loob.
Hilo lang ako. Oh? Parang
POBD 911.